Hello, once again, magandang araw. Meron tayo ditong uh, dalawang uh, coffee maker, ano? Ang tawag dito, uh, Moka Pot. At ito ay generic na Moka Pot. Yung isa, mas malaki ng konti versus dito. At aside from that, yung kulay, no, magkaiba. Although, halos pareho sila ng itsura at halos pareho naman sila kung paano mag-function, meron din kaibahan. Ano yung kaibahan? Malalaman natin to. At bubuksan ko to, kalikutin natin ng konti. Uh, ito, no, dito muna tayo sa, sa silver. Ito yung sinasabi nilang uh, classic na Moka Pot. Yan, ganyan na itsura niya, no? At pag binuksan natin to, yan, dito lumalabas yung kape. Kapag ka nagpainit ka ng tubig dito, yan, lalagyan mo ng tubig to, nainitan, nandito yung kape mo sa loob nito. At pag mainit na, magkakaroon ng pressure, lalabas dito. Tutulo ngayon yung nabrew na kape dito. In the same way, ganun din naman dito. Pareho lang naman yan eh. Kaya lang, merong isang kaibahan, which is, mamaya, ipo-point out ko, ito yun, ano? Ito, dito magkakatalo. Pero buksan muna natin. So, pag inopen ko to, ayan. At itong isa pa. So far, pa- pareho lang to, no? Yung laki lang ang magkakaiba. So, dito mo ilalagay yung tubig sa loob. Dito mo ilalagay yung coffee grounds mo. Pero ito ang isang napansin ko na malaking kaibahan. Pagdating doon sa pressure relief valve. Ito yon, no? Itong pressure relief valve nitong mas malaki na generic na Moka Pot, ano lang eh, no? Napakasimple lang. Parang made of brass lang siya. And then may bola lang doon. Siguro pagka mataas na mataas yung pressure, yung bola maitutulak papalabas dito. While itong isa, meron siyang nakausli na maliit na bakal. Pagka tumaas ang pressure dito, na-exceed niya yung pressure na safe para hindi ito pumutok, magre-release din ng pressure dito. Pero parang sa tingin ko mas maganda to, no? Kasi ito, spring-loaded siya eh. Ayun, no? Pag ginanon mo, oh, ewan ko nakikita niya ay nababatak. So, mas maganda ito actually. At pag tinignan mo yung loob, ito, ano lang to, no? Uh, bare aluminum. Samantalang ito, meron itong coating. I do not know what coating it is, pero uh, I surmise or I suppose na ito ay uh, food safe na coating. So, lamang to.
At ang isa pang kaibahan, sabi ko nga sa inyo, no, kanina pinoint out ko, ito, no, tingnan nyo ha, papakita ko yung difference. Ayan, no. Ito butas lang na malaki. Ito, merong butas na maliit. At ito ay, pag binuksan mo, natatanggal ko tong dulo, ito hindi. Integrated siya dito. Meron siyang isa pang valve. Yan. So, meron siyang silicone valve dito na doon papasok yung nabrew na kape. Maliit lang na butas yun. Magdadagdag ng konting pressure yon at lalabas dito. So, tingin ko, no, definitely, mas masarap ang makukuha mong kape dito sa ganitong type. At ang tawag na pala nila dito, no, uh, although pareho siyang moka pot, pero ito ang pinangalan nila dito parang Brikka. Ang kung hindi ako nagkakamali, pero generic to, no? Brikka type na, na coffee brewer or moka pot. Yan. Yun, yun ang ano, yun ang kaibahan dito. Yan. So, pagka nakakabit na to, ito, no? May tubig, maglalagay ka ng coffee grounds dito at nakakabit na yan. Magkakaroon ng pressure, aakyat yung tubig at lalabas dito. Ngayon dahil meron nga kamukha ng pinoint out ko kanina, no? Meron nga siya kasing uh, silicone dito na parang parang magpapasikip pa nung pressure eh. So merong additional pressure at yung lalabas dito supposedly ay mas magkakaroon ng krema, yung tinatawag natin na bula ng kape, at at yun ay magbibigay ng dagdag na pampasarap sa brino natin na kape. Kung gaano kasarap, kung gaano kalaki ang kaibahan, eh, hindi ko pa alam dahil hindi ko pa nasusubukan itong ganitong klase ng pagbrew ng kape. Tinatawag nilang Brikka type na moka pot. So again, generic lang to. Pinapakita ko lang sa inyo yung kaibahan, no? At uh, although ang maliit lang naman actually ang ano, no, ang kaibahan niya, no. Ito lang, ito lang actually eh. At ito, kasi mas maganda yung ginamit nilang pressure relief valve dito eh. Ang uh, presyo nito ay doble sa presyo nito. Dun magkakatalo yon. Sa sarap ng kape na ipoproduce, hindi ko alam. Pero later on, uh, gagamitin ko to, susubukan natin at titikman ko. Pamilyar naman kasi ako sa lasa ng kape na gawa dito sa isang, dito sa original, ano. Malalaman natin kung totoo ang sinasabi na mas masarap daw ang kape na gawa dito. Dahil supposedly, mas mataas pati ang pressure na kinakailangan para lumabas yung kape dito. Kasi normally ito, kailangan mo lang ng around one point five to two bars para lumabas yung pressure dito ng kape. Ito, sinasabi nila, kailangan mo ng three bars para lumabas yung kape. Ngayon, mas mataas ang pressure, mas marami ka ng extract na flavor dun sa coffee beans, mas maraming langis na ko-, ng, ng coffee beans ang makukuha mo, and therefore, dapat mas masarap yung kape na maiinom mo na, na dito mo ginawa. So, stay tuned tayo, no? Pinakita ko lang muna sa inyo yung kaibahan, and, uh, ito, familiar na ako dito, pinakita ko na sa inyo to dati. At marami sa inyo meron ito, alam nyo na siguro ang lasa nito. Uh, ang masasabi ko lang, yung ganitong type ng, uh, coffee brewer, masarap talaga yung kape niya, matapang yung makukuha mong kape. Uh, hindi siya kasing sarap o kasing tapang ng espresso, pero ito na siguro yung pinakamalapit-lapit sa espresso without really buying a very expensive espresso machine. Ngayon, ito, itong, uh, Brikka type, sinasabi nila mas mataas nga ang pressure at maaari, kasi hindi ko pa nga nasusubukan, no? Mala, uh, ina-assume ko lang na mas masarap ang makukuha mong kape rito at mas malapit-lapit ng konti sa linamnam ng kape na magagawa mo sa isang espresso machine. So, I'll end this muna and, uh, that's it. Comparison and contrast, very quick lang tayo. Uh, thank you for watching.